Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Bulakan, Bulacan. Pupuntahan natin ng International Airport na tinatayo dito. So titingnan natin kung ano mga nabago mula nung huli nating pinuntahan. Ilalagay ko na lang ulit yung link kung kailan ba natin to huling pinuntahan. Samahan nyo kami mga kabubuyog. Lipad tayo dito sa Bulakan, Bulacan. Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa Barangay Perez, Bulakan, Bulacan. Ito medyo traffic, maraming tricycle kasi. Patawid na tayo ng tulay, papuntang uh, Taliptip. Ito ang uh, parating pinupuntahan ng mga uh, fishing. <laughs> Shout out kay Rex Fishing. Yan. Yan, marami dyan naman. Ayan oh, kung makikita nyo, maraming namimingwit. And mula dito, natatanaw na natin yung International Airport. Nga lang medyo may kalayuan pa siya. Kaya pupunta tayo dun sa may tawiran. Uh, dun kasi may part dun na mas malapit. Biyahe lang. Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa open area, <laughs> sa swamp area. Ito yung part na dito mag-uumpisa yung mababa siya, kapantay ng uh, level ng dagat. Ayan, medyo malakas yung hangin, pero tingin ko kaya naman yan ni Bubuyog. Medyo nawawala-wala na yung ambon, kanina medyo umaambon. Etong part na to, nilulubog. Ngayon, uh, maswerte tayo, wala siyang tubig. Medyo may kabagalan lang itong ano natin, sinusundan natin. Nung nakaraan dito tayo nagpalipad kasi sa bandang kanan, nandyan ang uh, International Airport. And meron tayong hahanaping kalsada. Yung ginagawang kalsada na papunta doon, siguro para mapabilis yung pagtatambak, ganyan. Yung lupa kasi na itinatambak doon, hindi na isasakay ng barge, hindi na isasakay ng ano. So yung mga dump truck, yun na yung magtatawid papunta doon sa mismong tinatambakan na International Airport. So ito yung mga heavy equipments, yung mga backhoe. Wala pa tayong nakikita na may kalsada dito. Pero gagalugarin natin tong kahabaan ng uh, Taliptip. Titingnan natin kung saan nga ba yung kalsada na ginagawa. So biyahe pa mga kabubuyog.
Yan, kung mapapansin nyo, wala pa rin pagbabago. Yung kalsada nung huli natin tong pinuntahan, yung pa din, butas-butas pa rin siya, di pa rin naitataas. Yun kasi yung sign na gagawin talaga yung kalsada kasi binutasan siya, gagawin yung drainage sa gilid, yung harang, saka pa lang tatambakan, tapos isisimento. <laughs> Alam ko yan eh, engineer ako eh. Ito lang yung part na mataas, pagbaba dito sa kalsada, ito yung mababa na naman at ingat na ingat siya. Kawawa naman yung itlog na dala nila, baka mabasag. <laughs> Ng bash. So yan, papalapit na tayo dito sa palabas ng Bulakan, Bulacan. Ito yung arko na sinasabi eh, thank you, salamat po sa bayan ng Bulakan, Bulacan. Medyo may kalakasan pa rin yung hangin pero kaya pa rin yan. So mula dito, nung nakaraan, nakiki- may nakikita tayong mga tumatawid ng barge, mga empleyado ang sakay, ganyan. At ngayon, wala akong nakikita. Ito pala yung Ubihan Bridge. Doon na siguro yung ano nila, yung operation. Wala nang mga gumagawa dito. So, oh, pinaparkingan ng mga yate. <laughs> Yate? So, pupuntahan natin yung tulay doon ng tawiran. Titingnan natin kung may mga pagbabago na. And ito, oh, kung ano nyo, yan yung concrete beam na ginagawa para doon sa tulay. So, pag natapos yung, uh, hindi ko alam kung anong tawag doon. Pa-comment na lang ulit. Yung pinapatungan niyang concrete beam, yan naman, isasampa doon, tapos sisimentohin yung ibabaw. Yun na yung magiging tulay. Alam ko rin yan eh. <laughs> Uh, eto mga kabubuyog, ang kalagayan ng uh, Tawiran Bridge dito sa Obando. O, di ba? Tinaas talaga siya. Ang dami na rin pagbabago. Yung mga rebars nakausli. Ito hindi pa nabubuhusan. So lalagyan siya ng uh, basta yun, yun yung tawag doon, yung nasa iba taas, yung pahalang. Ano tayo dito? U-turn tayo. Ito pala, binubutas din, no? U-turn tayo dito. Maganda pa sikat ng araw. Ito, pabalik na to ng Bulakan, Bulacan. Nandito tayo sa may Tawiran Bridge pa din. And mula dito, dapat tanaw na natin eh, yung international airport na ginagawa. O, di ba? Ang taas ng crane. <laughs> Yan mga kabubuyog, naliparan na natin, nga lang kung mapapansin nyo, may kalakasan na yung hangin. <laughs> Hindi na tayo nag lumapit pa ng husto doon mismo sa International Airport kasi delikado. Papunta pa naman doon yung hangin. So pagka tinangay si Bubuyog, mawala ng signal, wala na, dire-diretso na. Hindi niya na kayang, uh, baka hindi na makabalik. Wag naman. <laughs> Ito ang uh, Ubihan Bridge. Dito tanaw pa rin yung mismong airport. Gagalugarin natin, titingnan natin doon sa ibang part ng barangay dito sa Bulakan, Bulacan, kung makakalapit ba tayo ng husto. Meron kasi tayo nakikita sa Google Map na yung certain part na yun, sobrang lapit niya doon sa mismong ginagawang uh, construction doon sa airport. Titingnan natin, biyahe lang mga kabubuyog. Yan mga kabubuyog, nandito tayo sa inabot ng lipad ni Bubuyog kanina. So nakita natin tong uh, may tower dito. Sa tapat niyan, nandyan yung, hindi ko masasabi kung dulo ba yun ng uh, airport, pero eto na yung part na pinakamalapit kasi meron doon mga crane, mga ano, doon dun yata nila tinatawid yung heavy equipments. So malapit. Ngayon, pupuntahan natin yung ibang barangay dito katulad ng Perez. Nakikita natin sa Google Map, mas malapit siya doon banda. So, samahan nyo kami mga kabubuyog. Nung nakaraan, dito tayo nagpalipad eh. Dito, dito banda. Nasubukan natin. Noong time na yun, hindi pa masyadong ganito kalakas yung hangin. Kaya nalapitan natin. Tsaka medyo naghahabagat siya. Ibig sabihin ng habagat, yung hangin eh nagmumula doon sa airport papunta dito. Pagka ganon, mas malakas yung loob natin kasi hindi tatangayin papalayo yung drone. So papalapit pa rin dito. Kaya para magpapalipad ng drone, kailangan opposite dun sa sa hangin para safe. Ito na yung ano, Taliptip, Barangay Taliptip. Titingnan natin sa Google Map kung meron ba ditong daan papalapit dun. Titingnan natin yung mga kanto-kanto. Try natin dito. Kumaliwa tayo mula dun sa dun sa Ubihan Bridge. Tapos pumasok tayo dito. Tapos try natin kumaliwa dito. Ah, rough road. Ah, hindi. Dito kanan. Na-try natin. Diretso tayo dun. Mukhang may kalsada dun eh. Oh. Rough road na mga kabubuyog. <laughs> Subukan natin magpalipad dito. Titingnan natin kung aabot dun.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin yung uh, ng malapitan. <laughs> Magaling yung navigator natin, nakahanap ng spot. Talagang napakalapit. Nakuha na natin yung mismong pilapil, yung mismong tinatambakan na lupa, tinatambakan na airport. So yun, medyo nakakakaba kasi nga medyo dumidilim-dilim. <laughs> Baka abutan ng ulan si Bubuyog sa taas. Palalayuin ko sana, nasa five hundred pa lang yung lipad niya eh. So kaya pa ng one K, one kilometer, ganyan. Nga lang, inaalala ko baka biglang umulan, baka yung hangin niya palayo nga. So magandang spot yun pagka naghabagat na. Kasi sigurado Hindi papalayo ang lipad kasi habagat nga. Pero ang sigurado, babalikan natin yan kasi nakakita tayo ng spot na talagang sobrang lapit niya. Nandito na tayo sa may Taliptip Bridge. Medyo may kalakasan na rin yung hangin kaya kabado na rin si ako. <laughs> Hanggang dito na lang mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama. Ayan ang uh, update muna natin dito sa ginagawang International Airport dito sa Bulakan, Bulacan. <laughs> Thank you, thank you mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.